Mabigat na trabaho ang hanap buhay ni Nelson. Kaya naman ang kutis ng kanyang balat ay natutusta na. Pumapayat na rin siya dahil sa batak ang kanyang trabaho. Pero may isa siyang malaking problema. Mula kasi nang pasukin niya ang trabahong iyon, ay para bang pinandidiriyan na siya ng kanyang misis. Ni hindi na ito tumatabi sa kanya sa pagtulog at sa kwarto na lamang ng kanilang kaisa-isang anak ito nagpapalipas ng gabi. Mula rin noon, ay tumabang na rin ang pakikitungo sa kanya ng kanyang misis na si Jessica. Hindi man lamang nito napapahalagahan ang mga pagsasakripisyong ginagawa niya para lamang maitaguyod ang pamilyang kanilang binuo. Ngunit napagpasya na lamang ni Nelson na maging maganda pa rin ang pakikitungo rito. Iniintindi niya na lamang at baka nahihirapan rin ito sa mga gawaing bahay. Ngunit nang minsang yayain niya ito dahil may pangangailangan rin siya bilang isang lalaki, ay ano ba namang bigla nitong tinanggihan. Kaya naman dito niya na kinumpronta ang babae. Bakit ba iniiwasan mo ako na parang may sakit? Hindi mo na ba ako mahal? Tanong niya rito. Agad naman siyang inismira nito. Dahil napakabaho mo. Ewan ko ba sa'yo? Kahit naligo ka na, ay napakabantot mo pa rin. Tugon ni Jessica. Bakit ba kasi pinasok mo pa ang ganyang trabaho eh? Napakababa at masyadong cheap. Dagdag pa nito. Dahil nagbawas na ng mga tao yung kumpanya namin dati. Lilipat na raw sila sa ibang bansa at sa kasamaang palad ay ako ang isa sa mga nakasama. Wala na akong ibang mahanap na trabaho, kaya dito na lamang muna. At nakaaway ko rin ang aming boss dahil doon. Kesa naman sa mamatay tayo sa gutom, hindi ba? Kaya tinanggap ko na lamang ang ganitong trabaho. Sana naman ay maintindihan mo. Rason niya rito. Hindi ko yun maiintindihan hanggat hindi ka umaalis sa trabahong yan. Masdan mo nga ang sarili mo, oh. Negro ka na at napakabaho mo pa. Nakakadiri ka. Dahil sa sinabi ng babae, ay nagulat roon si Nelson. Noon naman kasi hindi ganoon ang kanyang asawa. Teka love, bakit ganyan ka na sa akin? Parang hindi na asawa ang turing mo sa akin ah. Bakit? Meron ka na bang iba? Nagtataka niyang tanong rito. Agad naman itong tumugon. Wala akong iba. Ang gusto ko lang naman ay baguhin mo yung sarili mo at ibalik mo sa dati. Mahal, hindi naman po pwede yon. Ito lang kasi ang available na trabaho para mabuhay tayo. Tayong tatlo ng anak natin. Rason niya rito. Pero tinalikuran na lamang siya ng kanyang asawa. At dahil sa labis na sama ng kanyang loob, ay naisipan niyang makipagkita sa kanyang tiyuhin. Gusto niyang makipag-inuman rito para matanggal ang hinanakit niya sa kanyang dibdib.
Agad naman niyang ikinuwento rito ang kanyang problema. Nanlalamig na sa akin si Jessica, Chong. Mula nang pumasok ako sa trabaho na mabibigat. Ang sabi niya ay umiitim na raw ako at bumabaho pa. Nagtataka siya dahil nakapagtapos naman ako ng pag-aaral. Tapos yun pa ang napili kong trabaho. Kwento ni Nelson sa kanyang tiyuhin. Sa tingin ko, baka hindi nasusunod ang luho niya, kaya siya nagiging ganoon. Pero teka, nung maganda pa ba ang trabaho mo, ano-ano ba yung mga luho na binibili mo sa kanya? Baka naman nasanay na siya roon. Sambit pa ng kanyang Chong Armando. Mga laptop lang naman po, Chong. At sa katunayan nga po niyan, marami na siyang ganun eh. Ay na nga ba ang sinasabi ko, Nelson eh. Nasanay nga talaga siya. Siya nga pala, bakit hindi ka na lang maghanap ng ibang trabaho? Hindi ba't nakapagtapos ka naman talaga ng pag-aaral? Tanong pa nito sa kanya. Sa totoo lang, Chong, nakaaway ko yung boss namin. Hindi ko gusto ang mga pamamalakad niya. Ano ba namang pinatanggal ako? Dahil lang sa ganoong dahilan? Kaya naman pinablock niya ako sa ibang mga kumpanya. Ito ang dahilan kung bakit hindi na ako matanggap-tanggap sa ganitong posisyon. Kaya napilitan na lamang akong mamasukan sa may maliit na sahod. Paliwanag niya rito. Ang maipapayo ko lang sa'yo ay obserbahan mo muna ang asawa mo at baka gumagawa na siya ng mali. Payo pa nito at pagkuway, nag-inuman na silang magtiyuhin. Wala ang mga anak nito at nasa ibang bansa. Doon nagtatrabaho ang mga iyon. Samantalang ang asawa ay matagal nang pumanaw. Kaya naman mag-isa na lamang ang matanda sa kanyang tahanan. Ilang oras na naroon si Nelson sapagkat nagpatuloy sila sa pagkikwentuhan. Kaya naman madaling araw nang nakauwi itong si Nelson sa kanila. At mabuti na lamang ay dala-dala niya ang susi, kaya naman nabuksan niya ang nakasaradong pintuan. Nagpahinga na lamang siya ng kaunti at nung lumiwanag na kahit may hangover pa, ay pumasok na rin siya sa kanyang trabaho. Mas mai-stress lamang kasi siya kapag siya ay nasa bahay. Lalo't nagkakamalabuan na sila ng kanyang misis. Ito na lamang ang hinihintay niya na unang makipagkalas sa kanya. At tatanggapin niya na lamang ng maluwag sa dibdib ang mapait na kapalaran sa buhay pag-ibig. Nang makauwi na siya sa kanila, ay nagulat na lamang siya nang marinig ang kanyang misis na may kausap sa telepono. At base sa tono ng pananalita ni Jessica, nababakas na may nilalambing ito sa kabilang linya. At hindi nga siya nagkamali nang marinig niya rito ang salitang babe. Pero hindi pa naman siya nag-aalburuto sa galit. Hinuhuli niya lang sa akto si Jessica at meron siyang magandang binabalak. Iyon ay walang iba kung hindi ang makita ang kabit nito. Ipapakulong niya kasi ang mga ito kapag nangyari iyon.
Gustong-gusto kasi niya na magkaroon siya ng hustisya. Ayaw niya na magmukhang kawawa. Kaya naman maya-maya pa ay nagpaalam na si Jessica sa kanya at may kikitain raw na kaibigang babae. Kaya naman siyempre ay pumayag siya kahit naman alam niya kung saan ito pupunta. At dahil day off niya ng sandaling iyon, pinasikaso nito sa kanya ang kanilang anak. Kaya naman napatango na lamang siya. Pero talaga namang wise siya dahil pinabanday niya na lamang muna sa kakilala ang kanyang anak. At ang asawa niyang ito ay kanyang sinundan. Napansin niya na nagtungo ito sa isang hotel, kaya naman pumasok rin siya roon. Nang tumapat na ito sa pintuan ng kwarto, ay pumasok na rin ito roon. At nang may nagbukas na isang lalaki, ay tuloy-tuloy na nga itong pumasok sa loob. May nabuo siyang plano ng sandaling iyon. Kunwari ay kakatok siya sa pintuan na tila ay isang room boy. Subalit ang totoo ay nakahanda na ang kanyang video camera at bibidyohan niya ito upang siya ay meron ng katibayan na maipapakita sa alagad ng batas. Lumapit nga siya sa pintuan at kumatok sa kwarto. At nang buksan na nga ito, akala niya ay hindi nakapaghanda ang lalaki. Pero siya pala ang masusurpresa. Paano ba naman kasi ay nakatutok na ang baril nito sa kanya. Akin na yung camera mo, kung hindi papuputokan kita sa ulo. Paninindak nito sa kanya. Walanghiya ka. Ikaw na nga ang nangaagaw sa asawa ko. Ikaw pa ang may ganang pumatay. May karma ka ring hayop ka. Dahil sa kanyang sinabi, ay natawa na lamang ang lalaking ito. Palibasa sa inyong mahirap, ay naniniwala sa karma-karma na yan. Hindi totoo yan, hangal. Dahil ang katotohanan, ang tao ang may hawak ng kanilang kapalaran at hindi ang tadhana, gaya ng mangyayari sa'yo dahil hindi mo kilala ang kinakalaban mo, kaya mamamatay ka talaga. Hawak ko ang buhay mo, kaya ibigay mo sa akin ang video camera na yan dahil ipuputok ko talaga ito sa ulo mo. Pagbabanta pa nito sa kanya. Sige, iputok mo. Hindi mo naman magagawa yan. Nasa loob ka ng hotel. Wala ka bang utak? Tugon niya rito. Matalino ka rin kolokoy ka eh, no? Sige, palalagpasin ko yung araw na ito. At sigurado naman ako na hindi mo kami nakunan dahil inunahan na kita. Pero sa oras na magtangka ka ulit na pabagsakin ako, kamatayan na ang naghihintay sa'yo. Magbabayad ako ng hitman para patayin ka. Sige na, umalis ka na sa harapan ko. Pagtataboy pa nito sa kanya. Kaya naman iyon nga ang ginawa niya. Umalis na nga siya sa harapan ng mga ito. Ayaw niya naman na maagang mangulila ang kanyang anak dahil alam niya ang ganoong klase ng pakiramdam.
Sa loob-loob pa nga niya ng sandaling iyon, ay baka agad na natuklasan ng kanyang asawa na sinusundan niya ito. At dahil doon ay nagawa nitong makapagsumbong sa lalaki. At sa kasamaang palad, kinabukasan ay kinuha na ni Jessica ang kanilang anak. At dahil wala siyang habol rito, sapagkat masyado pang bata ang kanilang supling, napunta nga ang kanilang anak sa pangangalaga ni Jessica, kapiling ang lalaki nito. Kaya naman naging mag-isa na lamang sa buhay ang kaawa-awang si Nelson. Wala siyang ibang ginagawa kung hindi ang uminom na lamang ng alak kapag tapos na siya sa kanyang trabaho. Kaya naman madalas siyang pumasok na mayroong hangover. Madalas niya ring maalala ang masasayang sandali nila noon ng kanyang asawa. Ang buong akala niya ay sobra siya nitong mahal na mahal. Pero lumipas lamang ang anim na taon, ay nagbago na ito sa kanya. Ang mga pangako nito na hindi siya iiwanan ay bigla na lamang napako. Kasama rin sa biglaang nawala sa kanyang piling ang kanilang nag-iisang anak. Mabuti sana kung si Jessica lamang ang umalis. Pero hindi, dahil pati ba naman yung naging produkto ng kanilang pagmamahalan ay bigla na lamang nawala sa kanya. Kaya sino ba naman ang hindi malulungkot sa ganitong klase ng kapalaran? Pero minarapat na lamang niya na magpatuloy sa kanyang buhay. Kahit na siya ay nag-iisa na lamang, sumasideline na rin siya bilang isang mekaniko sa kanyang kakilala. Nagdodoble kayod siya at matapos ng kanyang ginagawa ay naisipan niyang humarap sa salamin at doon ay pinagmasdan niya ang kanyang sarili. At nasilayan niya roon na tama nga si Jessica sa kanyang mga sinasabi. Pumangit na nga talaga siya at umitim at napabayaan niya na ang kanyang sarili. Kaya naman napagpasya niyang magdagdag ng timbang at magpaputi. At makalipas nga ang ilang buwan, bumalik na sa dati ang kanyang kutis. Pumuti na siya at tumataba na rin. Napagpasyahan niya na rin na mag-gym para kahit papaano ay gumanda ang hubog ng kanyang pangangatawan. Hanggang sa dumating na nga ang isang araw kung saan ay makikita ni Nelson ang dating asawa, kasama ang kabit nito at kanilang anak. Nangangampanya ang mga ito sakay ng sasakyan. Dito niya lang nalaman mula sa kanyang mga kalugar na politiko pala ito at dating gobernador sa kanilang probinsya. Halos pagsakluban na lamang siya ng langit at lupa ng mga sandaling iyon. Paano ba naman kasi ay nagdadalang tao na si Jessica. Halatang halata sa tiyan nito. Binuntis na ito ng kanyang kabit. Kaya naman wala na siyang magagawa pa kung hindi tanggapin na lamang iyon. Kesa naman ipilit niya ang kanyang sarili sa hindi naman siya gusto. Hayaan niya na lamang na ang tadhana na ang magpasya.
Nagtutungo na lamang siya sa gym at sa punching bag niya ibinubuhos ang mga hinanakit niya. At sa paglipas ng mga araw ay unti-unti niya namang natatanggap ang kanyang kapalaran. Pero ang hindi niya na lamang makakaya sa kanyang dibdib ay ang di niya nakakausap ang kanyang anak na si Melissa. Kaya naman gumawa siya ng paraan upang ito ay makita. Isang araw ay personal siyang nagtungo sa tahanan ng lalaki. Ano pong kailangan niyo, sir? Bakit kayo naririto? Tanong ng gwardiya na nagbabantay sa gate. Ah, ako nga pala si Nelson, ang legal na asawa ni Jessica. Naparito ako, hindi para manggulo, kung hindi para makita lang ang anak ko. Rason niya rito. Kailangan niya kasing magpakababa ng sandaling iyon. Kahit pa sa anumang anggulo tignan, ay talagang may karapatan naman talaga siya. Ginagawa niya ito upang masilayan lamang ang kanyang anak. Dapat lang na huwag kang manggulo para hindi kita palayasin dito ayon sa utos ng boss namin. Teka, tatawagin ko lang si Ma'am Jessica. Sasabihin ko na narito ka. At ang sadya mo lang ay ang iyong anak. Wika nito at iyon nga ang bagay na ginawa nito. Hindi nagtagal ay lumabas na nga sa tahanan si Jessica at pati na rin ang kanilang anak na si Melissa. Kulang na lamang ay umiyak itong si Nelson ang sandaling iyon. Hindi niya matukoy sa kanyang sarili ang tunay niyang nararamdaman, kung dapat ba siyang matuwa o malungkot na lamang. Natutuwa siya sapagkat nasilayan niya na ang kanyang unika iha na halatang masaya siyang nakita. Samantalang labis siyang nalulungkot sa nangyari sa kanila ni Jessica. Habang nakikita niya na matambok na ang tiyan nito at mukhang masaya na ito sa piling ng kanyang kabit. Para bang bumabalik sa kanyang alaala yung panahon kung saan ay masaya silang nangangarap na bumuo ng pamilya at nagpangakuan sa isa't isa na magkasamang tatanda. Kamusta na, Nelson? Pumuti ka na ata, wika ni Jessica. At kahit galit pa siya sa ginawa nitong pang-iiwan sa kanya, pinili niyang huminahon at sinagot na lamang ito ng maayos. Ayos lang naman ako, kahit mag-isa na lamang ako sa buhay. Nakakaraos naman dahil dalawa na ang trabaho ko. Ah, ganun ba? Yun pa rin ba ang trabaho mo? Oo eh, pero yung isa kong trabaho ay ang pagiging mekaniko. Tugon niya rito. Siya nga pala, ilang buwan na yung dinadala mo? Anim na buwan na. Alam mo, napakasaya ko kay Eduardo. Nabibigay niya ang lahat ng gusto ko. At higit sa lahat, ay gwapo siya. Kaya nga gusto ko nang magpakasal sa kanya eh. Ah, uh, pwede bang pirmahan mo na tong pinel kong annulment? Para naman makasal na kami ni Eduardo ko. Kung may feelings ka pa sa akin, pwede bang ilaan mo na lamang yun sa ibang babae? Madali ka lang naman makahanap ng chicks eh. Total ay maputi ka na, at hindi ka na negro, at hindi ka na rin mabaho. Medyo amoy pabango ka na nga eh, na may pagka-slate na amoy putok. Wika sa kanya ni Jessica. Hindi niya alam kung mapipikon ba siya ng sandaling iyon. Sinabihan ba na ba siyang maputi lang at may baktol?
Samantalang si Eduardo naman ay gwapo, gayong hindi naman totoo, sapagkat mayaman lamang ito. Dito niya napatunayan na mukhang pera lamang pala yung naiharap niya sa dambana ng Diyos noon. Sige sige Jessica, pipirmahan ko na ang annulment na iyon at para opisyal na wala na talaga tayo. Pero may kondisyon ako at sana ay tumupad ka. Ano yun, Nelson? Huwag mong babaguhin ang apelyido ni Melissa. Kahit na nasa iyo siya, dapat ang apelyido niya ay yung akin pa rin at hindi yung kay Eduardo. At sana ay pagbigyan mo ako na dalaw-dalawin ko ang anak ko dito. Huwag kang mag-alala, hanggang sa labas lang naman ako ng gate. At kapag bumibisita ako, ay asahan mong ipapasyal ko rin siya. Nagkakaliwanagan ba tayo, Jessica? Sige, sumasang-ayon ako sa kagustuhan mo. Pero ibalik mo sa akin si Melissa, ha? Alalahanin mo, nasa akin ang kustodiya. At kapag nangyari yon, hindi ko na siya ipapakita sa'yo. Oo, huwag kang mag-alala. Ibabalik ko siya sa'yo. Alam mo naman na tumutupad ako sa usapan, hindi ba? Tugon ni Nelson. Kaya't nang sandaling iyon, ay pinasyal na nga ni Nelson ang kanyang anak ng araw na iyon. Habang nasa loob sila ng mall at pinibilhan niya ng laruan si Melissa, ay bigla itong nagtanong sa kanya. Papa, hiwalay na po ba kayo ni Mama? Kung ganun po, hindi na po ba tayo magkakasama-sama? Ayaw ko na po kasi sa malaking bahay na yun eh. Malaki nga ang bahay, pero wala naman po kayo. E para saan pa ang pagiging mayaman? Biglang natigilan si Nelson sa sinabi nito. Sa murang edad kasi ng kanyang anak na limang taong gulang pa lamang, ay nakapagsasalita na ito ng ganoon. Ang buong akala niya, sa ilang buwan niyang pagkakawalay sa kanyang anak, ay mapapalayo na ang loob nito sa kanya. Ngunit doon pala siya nagkakamali. Ang anak pala niya ang numero uno niyang kakampi, at totoong may pagmamalasakit sa kanya. Sa isang maliit lamang na bata na gaya ng kanyang anak, dito niya lang naramdaman ang tinatawag na unconditional love. Hindi mapagkakaila na mahal na mahal siya nito bilang isang padre de pamilya. Nakakain po ba kayo ng maayos, Papa? Sobra ba kayong nalulungkot sa bahay natin? Kung ganoon ay sasabihin ko kay Mama na ibalik niya na lang ako sa inyo. Ayaw ko na po kasi sa malaking bahay dahil pangit po yung bagong asawa ni Mama. Malaki pa po ang tiyan na parang buntis. Kayo naman po ay napakagwapo. Nagtataka nga po ako kay Mama eh, kung bakit niya kayo iniwanan. Kaya mas gugustuhin ko po po, Papa, na tumira na lamang po sa maliit nating bahay dahil maligaya po ako sa inyo kahit wala ang mga material na bagay. Wika ng batang paslit sa katauhan ng kanyang anak. Kaya naman hindi na napigilan ni Nelson ang pagbagsak ng kanyang mga luha sa mata. Kanina pa niya ito pinipigilan at bigla niyang niyakap ng mahigpit ang kanyang anak.
Opa, bakit po kayo umiyak? May nasabi po ba akong mali? Inosenteng tanong nito sa kanya. Um, wala naman anak. Katunayan nga yan, ay puro magaganda ang mga sinabi mo sa akin. Natutuwa lang ako dahil meron akong mapagmahal na anak na gaya mo. Yung kagustuhan mo na tumira sa akin, mukhang malabo pa yun anak. Nasa kustodiya ka pa kasi ng nanay mo. At kung napapabayaan ka ng nanay mo, eh sabihin mo lang sa akin anak ha. Nang sa gayon ay mabawi na kita sa kanya. Ah, tatanungin kita anak, kung papipiliin kita, sino ang gusto mong makasama? Si mama ba o si papa? Agad namang tumugon ang bata sa kanyang katanungan. Siyempre sa inyo po, Papa. Ba't po kasi si mama eh? Hiniwalayan niya kayo. Eh wala naman po kayong ginagawang masama. Nagtatrabaho lang naman po kayo araw-araw para bigyan niyo po kami ng magandang buhay at pagkain. Naghihirap at nagbabanat po kayo ng buto para sa amin po ni Mama. Ba't po siya? Dahil doon ay napangiti na lamang si Nelson at hinaplos-haplos ang buhok ng kanyang anak. Ano anak? Nagustuhan mo ba yung Barbie na binili ko sa'yo? Maganda hindi ba? Kasing ganda mo yan. Pag-iiba niya sa usapan. Opo Papa, napakaganda po. Sana po ay araw-araw tayong ganito. At sana'y palagi tayong nakikita. Masaya nitong tugon sa kanya. Samantala, masaya ako sa bonding namin ng anak ko kanina. Marami kaming pinasyalan sa loob ng pitong oras. Kaya talagang nasulit naming mag-ama ang araw na ito. Kaya yun, heto medyo ginabi na ako ng pag-uwi ng bahay. Matapos ko siyang maihatid sa kanyang ina. Kailan kaya kami magkakasama ng matagal ng aking anak? Mabuti pa kasi siya. Sa murang edad niya, ay naiintindihan niya na ang aking pagsasakripisyo at paghihirap. Eh samantalang yung nanay niya, umitim lang ako ng konti gawa ng pagtatrabaho ko at lumiit ang aking kinikita, eh nakipaghiwalay na kaagad sa akin. Bakit kaya may mga ganong klase ng tao? Bakit minalas ako sa pagpili ng mamahalin? Naging tapat naman ako sa kanya at mabuti. Bakit pinaparanas niya sa akin ng masaktan? Pero ayos lang, tatanggapin ko na lamang ng maluwag sa aking dibdib. Bukas na bukas ay makikipagtagpo ako sa kanya. Pipirmahan ko na ang annulment na hinihain niya para wala nang problema. Ang anak ko na lamang ang iintindihin ko. Magpakaligaya sila ni Eduardo na yon, sambit ni Nelson sa kanyang sarili. Kaya naman iyon nga ang bagay na kanyang ginawa. Nakipagkita si Nelson sa kanyang dating asawa at pinirmahan niya ang mga dapat na pirmahan. Kaya naman wala na siyang naging problema. Makalipas noon ay nagpakasal na ang magkalaguyo. Samantala, natanggap na rin si Nelson sa ina-apply niya na isang malaking kumpanya. Habang nagtatrabaho kasi siya, ay naghanap siya ng mapapasukan na may maganda-gandang kita. At hindi niya naman inaasahan ang isang pangyayari na bumuo sa kanyang buhay. Kaya naman iniwanan niya na ang mga mabibigat na trabaho at doon na lamang siya nanatili.
Dahil sa kanyang sipag at tiyaga, nakikita naman ng kanilang boss ang mahuhusay niyang performance. Kaya't paunti-unti na napopromote siya sa kanyang trabaho at nagiging mas mataas pa ang kanyang tungkulin mula sa pagiging ordinaryo niyang empleyado noon. Hindi niya nga akalain na matatanggap siya sa ganitong kumpanya. Sadyang mabait lang talaga kasi ang kanyang boss at nauunawaan nito ang mga ipinaglalaban niya noon sa dati niyang napasukan. Kaya naman natutustusan na niya ang pag-aaral ng kanyang anak. Napatunayan niya kinalaunan na pabaya talaga itong si Jessica, kaya ang kustodiya ay napunta sa kanya. Sa bahay niya na muli nakatira itong si Melissa. At makaraan ng ilang taon, habang abala sa pagtatrabaho si Nelson, ay bigla siyang tinawag ng isang gwardiya. Ayon rito, ay meron raw siyang bisita sa ibaba ng building. Nang banggitin nito ang pangalan niyon, ay agad siyang sumakay ng elevator para siya ay bumaba. At nanlaki naman ang mga mata nila Eduardo at Jessica nang masilayan ng isang napakagwapo at mestisong lalaki na nakasuot ng kagalang-galang na damit. Hindi sila nagkakamali na ang lalaking iyon ay si Nelson. Taliwas naman iyon sa itsura ng dalawa na maitim na at payat na payat. Sa itsura pa lamang ng mga ito ay halatang naghihirap na ang mga ito. Nangangalumata rin ang mga ito na para bang nanggaling sa pag-iyak. I- ikaw ba yan, Nelson? P- pero paanong nangyari yon? Ganong isa ka lang namang tricycle driver at mekaniko? Tanong ni Eduardo sa kanya. Huwag mong sabihin sa akin na ikaw ang C I O ng kumpanyang ito. Naisipan kasi namin na sa C I O lumapit at humingi ng tulong. Dahil ang C E O ay talagang napaka-busy. Ganoon na rin ang C F O at pati na rin ang C O O. Pero paanong nangyari yon, Nelson? Pa- paano? Tanong naman ni Jessica. Isang mahabang kwento, Jessica at Eduardo. Pero ang masasabi ko lang sa inyo ay dahil sa sipag at tiyaga ko, kaya ako ito natamasa. At dahil sa anak ng tiyuhin ko na nasa ibang bansa. Hindi ko akalain na yung pinsan ko pala ang C F O sa ibang bansa. Malihim kasi masyado ang tito ko eh, at masyadong may mababang kalooban. Kaya't hindi halata na may anak siya na mataas ang posisyon. Yung kumpanya kasi ay lumipat na dito sa Pinas, kaya't ipinasok ako ng pinsan ko. At syempre, dugot pawis ko ang aking inalay kaya narating ko ito. Um, pasensya na ah. Wala na kasi kaming balita ng anak ko patungkol sa kalagayan nyo. Teka, ano nga pala ang sadya nyo dito? Pwede ko bang malaman? Tanong niya sa mga ito. Ako na po ang magkukwento, sir. Pero, una sa lahat, patawarin mo ako sa mga nagawa ko sa'yo noon. Lalo na po sa pananakit ko sa anak nyo, sa tuwing natatalo ako sa kasino noon. Siya po kasi ang napagbubuntungan ko ng galit eh. Pinagtatakpan pa ako ng asawa ko. Kaya si Melissa ay nagkaroon ng matinding sama ng loob sa sarili niyang ina. Kaya ang kustodiya ay napunta sa inyo.
Sir, ang totoo niyan, naghihirap na po kami dahil sa sobrang pagsusugal ko noon. Nabaon kami sa utang at lahat ng ari-arian ko ay naisanla ko na. Marami na rin akong naging kaaway dahil naging aburido ako sa buhay. Kaya yun ang dahilan kung bakit nahihirapan na rin akong maghanap ng matinong trabaho. Kaya't nang magkaroon ng pagkakataon, ay nagtrabaho na lamang ako bilang isang barker ng jeep at sinama ko na rin ang asawa ko. Hindi kayo maniniwala pero yun ang totoo. Wala rin kasi siyang mahanap na matinong trabaho eh. Kaya't pinatos niya na rin ang pagiging ganito. Bale, yung anak kasi namin ay ginahasa ng dati kong nakalaban sa politika. Dalagita pa lang yon at nagkaroon na ng malalang depresyon. Pinagtangka na nga ang kanyang buhay eh. Kaya't madalas namin siyang bantayan. Gusto man namin ipatingin siya sa psychiatrist, pero wala naman kaming kapera-pera. Hindi sapat ang mga kinikita namin. Mabuti nga ay nakapunta kami dito eh. Dahil nakiusap lang kami sa kapitbahay na bantayan ng aming anak. Maluha-luhang pahayag ni Eduardo na animoy isang maamong tupa na noon ay napakasama ang ugali at napakayabang pa. At maya-maya ay lumuhod sa kanyang harapan si Jessica. Humingi rin ito ng tawad sa kanya habang nagsusumamo. Pakiusap sir, humingi kami ng tulong sa'yo para lang mapatingin ang anak namin. At pagkatapos niyon ay doon na namin aasikasuhin ang pagkakaso sa lumapastangan sa kanya. Patawarin niyo na ako sir sa mga nagawa ko noon sa inyo. At inaamin ko naman po na naging mukhang pera ako. Wala akong silbing asawa noon. Pero ang lahat-lahat ng iyon ay sobra-sobra kong pinagsisisihan. Siya nga po pala, natatakot po kasi kami na baka paglingat lang namin ay baka matuluyan na ang pagpapatiwakal ng anak namin. Kaya sir, nakikiusap ako. Humagulgol na pahayag ng babae habang ipinagdidikit pa ang dalawang palad nito. Pinatayo naman ito ni Nelson habang nagsasabi ng, "Naku, wala yon. Matagal na yon, kaya't kalimutan nyo na. Sige, tutulungan ko kayo at gamit ang sarili kong bulsa ay ipapatingin ko ang anak nyo sa psychiatrist. Ipapagamot ko na rin siya para maalis na ang depression na bumabalot sa inyong anak. May kakilala akong magaling na abogado at doon ko kayo ililipat." Naku, maraming maraming salamat po sir. Maraming maraming salamat talaga at hulog talaga kayo ng langit. Salitan na pahayag ng dalawa at naluluha pa sila dahil sa sobrang tuwa. Yun nga ang bagay na ginawa ni Nelson. Ipinatingin niya ang anak ng mga ito at sa awa ng Diyos paglipas lamang ng ilang buwan na treatment, sa wakas ay nakaalpas na rin ito sa depresyon. Samantalang naipakulong na rin ang may pagkakasala dahil naging matibay ang ebidensya. Samantala, sinusubukan ni Jessica na kausapin si Melissa upang humingi ng tawad rito. Pero sadyang malaki ang galit ng dalaga sa kanyang ina. Kinakampihan kasi nito ang asawa noong nagsusumbong siya na nananakit ito. Kaya dahil dito, madalas ay umuwing luhaan si Jessica kapag bumibisita sa kanyang anak.
Humingi na rin ng tawad si Eduardo kay Melissa, pero kagaya ni Jessica, ay umuwi rin na walang napala si Eduardo sa kanya. Talagang napakalaki ng galit nito sa mag-asawa. Hindi pa rin nagbabago ang kanilang buhay sa paglipas ng ilang taon. Barker pa rin sila na bilad sa araw at pati na rin sa mga usok ng sasakyan. Kaya naman nagmumukha na silang kaawa-awa. Pero ayos lang iyon para sa kanila. At least ay mapag-aaral nila ang kanilang anak na si Joy. Pero minsan ay napapaisip na lamang si Jessica. Hindi kaya ito ang karma niya sa ginawa niyang pang-iwan kay Nelson? Siya na kasi ang umiitim, pumapangit at tumatanda, at napakabaho na rin ng kanyang amoy. Dahil sa siya'y madalas na pagpawisan. Samantalang ang kanyang dating asawa ay talaga namang pumuti na at naging maganda pa ang pangangatawan. At higit sa lahat ay mas lalo itong gumwapo, bumata ang itsura. Napakabango nito at napakayaman na. Sa loob-loob ni Jessica ng sandaling iyon, haharapin niya na lamang ang parusa sa kanya ng tadhana. Naniniwala kasi siya na malalagpasan rin naman nila ito balang araw.